So what's up guys, and nakatapos lang natin magpa-modify ng ating camera. Inabot na tayo ng tanghali at yan, tinetesting na natin yung microphone kung gumagana ba. Sana walang wind noise yung ating camera. Nakakagutom. Uwi na tayo. Ayos. Nag-alas 8 pa ako umalis ng bahay. Eh, mag-alas 11 na. First time lang ate siguro ng technician na yun. Kasi sa cellphone and computer shop ako nagpa-modify ng ating camera. Kaya natagalan. Buti na lang at inagahan ko yung pagpunta. Kung hindi, baka inabot pa tayo ng tanghali lang. Mahigit tanghali doon. Dami rin nagpapaayos ng cellphone. Saka isa lang yung technician na dumating. Pero mura lang yung <laughs> siningil sa atin. Hingi lang tayo ng 150. So ayun, kung medyo mawinnoise pa yung audio niya, pasensya na kasi hindi ko pa siya naikabit ng maayos. Na-clip ko lang siya dito sa aking face mask. Mamaya ayusin ko siya ang ilagay sa loob ng aking helmet.